Hi everyone! Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, dahil ngayon lang ulit naman tayo gagawa ng ating content, ito ay para sa inyo guys, mga tips kung saan nga ba nakukuha ang sakit na tulo. Dahil marami pa rin ang nagtatanong ng paulit-ulit kung saan nga ba daw nila nakukuha yung sakit na tulo, ba't daw sila nagkakaroon ng ganyang sakit na tulo. So at ano nga ba daw ang pwede nilang inumin na gamot? At ano nga ba daw ang kanilang dapat gawin para mas mabilis agad ito mawala? So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated at para na rin uh, malaman ko ang inyong mga katanungan kung ano nga ba ang mga dahilan kung bakit kayo nagkakaroon ng tulo. So bakit nga ba kayo nagkakaroon ng tulo? Yan ang pag-uusapan natin ngayon guys. Ng paulit-ulit, ng paulit-ulit dahil maraming nagtatanong pa rin kahit nakagawa na ako ng <laughs> ganyan videos. So at marami rin nagsasabi na paulit-ulit ako. Yes guys, paulit-ulit talaga ako dahil paulit-ulit yung tanong ninyo. So kung hindi ka open-minded sa aking mga tips, so huwag mo na lamang panoorin at i-skip mo na lamang. Kung gusto mo naman panoorin, please don't forget to subscribe and hit the notification bell at huwag nating i-skip yung ating ads. So, saan nga ba ninyo nakukuha ang tulo? Una, number one, nakukuha guys ang sakit na tulo sa iba't ibang kapareha. Nakukuha ang sakit na tulo kapag kayo ay hindi makontento sa iisang partner. So, dyan nakukuha ang sakit na tulo. Pangalawa, kapag hindi kayo nakontento sa inyong asawa at gumamit kayo ng kapwa nyo lalaki sa lalaki. Kapag marami kayong nagiging katalik. Ayan. Diyan nyo nakukuha yung iba't ibang bakterya na nakukuha nyo sa pakikipagtalik at nagsasalin-salin ito kapag yung naging katalik nyo ay may sakit na tulo at maraming bakterya, so malamang sa malamang ay mabilis kang mahawa ng sakit na tulo. So mabilis kang mahawa at kumalat sa iyong katawan ang mga bakterya. Lalo na nakukuha ito sa mga maiinit na part, lalo na sa puwet, yan sa ari ng babae, sa mga puwerta na mainit, sa mga maiinit na bagay. Andyan yung mga bakterya na mas mabilis kumapit yung bakterya kapag sa mga maiinit na bagay. So kapag pinasok mo yun sa mainit na bagay and then yung, yung pinasukan ng <laughs> ari mo ay may sakit, mas mabilis pumasok yung bakterya sa'yo. So mas mabilis kang mahawa. Kasi nga, yung naging katalik mo ay may sakit na tulo o may tulo na. So mas mabilis kang mahawa sa mga part na yan. And then, kapag nag-oral naman, like bibig sa bibig, ay mas mabilis ka ring mahawa dahil yung part na yan ay maiinit. So mga mabilis mas mahawa ng bakterya. So mabilis yan, andyan yung mga bakterya guys na kumakapit kapag ginamit mo ang oral na pakikipagtalik. Like bibig sa bibig, dila sa dila, mga ganyang parte. So ano nga ba daw ang sintomas ng sakit na tulo? Ang sakit guys na tulo, ang sintomas ay yung pananakit ng ating puson, pananakit kapag umiihi, mahapdi, makirot, andyan na minsan yung pag, uh, dino, uh, pagdurugo, andyan na yung mabahong amoy na lumalabas. Kasi nga, bakterya yan guys, andyan na yung uh, uh, mala yellow na kulay, mala greenish na kulay ng ating uh, discharge na lumalabas, minsan dugo na dahil malala na, minsan napapabayaan na. So paano nga ba kayo makakaiwas sa sakit na tulo? Of course, kapag gusto nyong maiwasan yung sakit na tulo guys, gumamit kayo ng protection. Gumamit kayo ng protection sa inyong ari. Kapag kayo ay nagtatalik, huwag niyong kalimutan yung proteksyon kapag kayo ay nakipagtalik sa hindi nyo kilala, sa hindi nyo man lang partner o hindi nyo kaano-ano na basta mo na lamang ipasok o nakilala mo lang yung babae o nakilala mo lang yung lalaki, ganyan, ganito. So wag po tayo basta-basta. So kailangan po talaga gumamit tayo ng protection para po mas makaiwas po tayo sa sakit na tulo. So at makaiwas tayo sa mga bakterya na kakapit dyan sa atin. Mga bakterya na mabas-, mabilis kapitan yung ating mga maiinit na parte ng katawan. So yan ay mabilis kumapit yung mga bakterya kapag siya ay mayroong ganon. So mas mabilis ka nun mahawa kasi nga mas attractive yung mga bakterya sa mga maiinit at masisilan part ng ating katawan like puwet, uh, like sa mga babae sa loob, ayan, mainit yan, like sa bibig. Yan po yung mas mabilis mahawa. So yan lamang guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe na. Don't forget to hit the notification bell. So kung gusto nyo naman talaga mag- mag-self-medication, so kung gusto nyo agad mas mabilis gumaling at mas mawala ang inyong sakit na tulo, ano nga ba ang inyong dapat gawin? So kung kayo ay may tulo guys, so kailangan nyong uminom ng azithromycin. Yan ay treat, uh, one, once a day iniinom ang as azithromycin, azithromycin na gamot sa tulo. Once a day yan guys iniinom. So Yan ay, I think, uh, two weeks or one week lang guys, mawawala na yung sakit na tulo nyo sa astromycin. Azithromycin, asis, azithromycin, azithromycin na gamot sa tulo. So, yan ay once a day lang ang pag-inom. And then, sabayan nyo na rin guys ng buko juice. Sabayan nyo na rin ng buko juice at iwasan muna ang pag-inom ng alak. Iwasan muna ang pag-inom ng alak. Iwasan yung mga bagay na hindi dapat kapag kayo ay umiinom ng gamot. So, share ko rin guys kung wala naman kayong budget at hirap kayo at gusto nyo mapamura ng gamot. So, itry nyo, itry nyo guys yung amoxicillin, amoxicillin and then mefenamic. Dahil yan yung trinay ko guys na nagkaroon ako ng ganyan sakit na tulo. So, trinay ko yun guys, yung amoxicillin and then mefenamic. And then every morning guys, sinabayan ko na rin siya ng, sinabayan ko na rin siya ng buko juice, Yakult, and gatas. So yan, everyday ang ginagawa ko guys yo. So within two weeks guys, nawala na yung aking sakit na tulo, wala na yung sakit ng pag-ihi, wala na yung uh, discharge na lumalabas tuwing madaling araw na para kang linalabasan. So, and then may amoy. So yan yung mga dapat nating alamin kapag tayo ay may tulo. So kailangan kapag naramdaman na natin yan, wag nang magpatubili pa. So magpatingin na tayo sa doktor, magpa-consult tayo sa doktor guys, sa mga practitioners na doktor. Like sa, pwede rin tayo magpatingin sa uh, health center, sa mga center na sa barangay lang nga natin na meron, di ba? So pwede tayo magpatingin guys. Dahil hindi naman yan ikakalat, kayong-kayo lang ang nakakaalam yan ng doktor. So, yan lamang guys, gabay pa na meron ako na i-share sa inyo. So kung gusto nyo talagang gumaling, magpa-consult kayo sa doktor at iwasan ang iba't ibang kapareha, ha? Iba't ibang kapareha, huwag tayo ganyan. So maging stick to one lang tayo at kung gusto nyo talagang gumamit ng iba at hindi nyo naman siya partner, so maggumamit kayo ng proteksyon para sa inyong sarili. Gumamit kayo ng condom. So yan lamang guys, and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Bye bye. Thank you guys for watching. Mwah.